Just passing through. And it's no sacrifice, just a simple word. It's two hearts living.
Di, ganito na lang po ano, pag mga dalawang linggo. Pero eh, kuha nyo po dito, i-enroll nyo.
Opo.
Ano po?
Hmm.
Para, anong grade na po nga? Grade one?
Ay, kwan lang po yan.
Kinder.
Ah,
Kinder lang po.
Kinder lang.
kinder lang. Mm-mm.
Hindi nga ako makapaniwala po dun sa restro niya ay ang estimate ko pito na yan.
Mm. I-enroll nyo muna dyan.
Hmm.
Mm, kasi kung sabi nung ama, kukunin sila dito, di antay-antayin muna natin. Ano po?
Ay, may...
Mahirap naman na mag-decision kayo na,
Para sa akin ay matagal
oo, may,
Ay, sa akin, pasatudo na rin ako, padala sa inyo, kung
nang nakadis.
eh kaya nga po, ay
akin.
Dahil ano na eh.
<laughs> baka mahirap po yun ay kung nagsabi sa inyo na ano, na pupunta dito at kukunin yung mga bata. Ngayon, pag,
Pag, gano'n na lang po, pag hindi siya nagdating ng termino kung isang semana, ay
Noon pa yan.
oo, kausapin niyo po uli.
di, saka po ako tatawag sa inyo kung maaari.
Mm, kausapin niyo po uli.
Ay, pa, paano po ng ano mo? Para,
Ay, wag, lagi man po ako dito.
Lagi naman si...
Mm, hindi man ako mat kuwan at hindi man matagal at lagi man kami mapunta dito.
Hmm. Yun ang ano.
Mm.
para kung halimbawa ano eh, mm, ibig sabihin eh,
Eh pag siya binigyan ko siya ng isang semana, hindi siya nagdating, ay talagang ipadadala ko na sa inyo.
importante.
Mm.
<laughs> Yan ang pasatudo na ako.
<laughs> Sabi niyo po na ano, eh, paampon yung anak, anak niya, sabi.
Ay, sabi sa akin ay, ay kukunin na lang daw niya. Ay sabi ko, kailan pa?
Ah, ay, di, ayaw talaga niyang ibigay.
Oo.
Kung,
Ayaw niyang ibigay pero
Hindi na.
oo,
ay hindi man kinukuha nung ilang buwan na.
Sabi sa akin, eh, ibigay mo sa akin, mama, ang reference number mo.
ayaw niya ibigay.
At padadalhan kita. Padadalan mo ako, five hundred? Kasi no pa sabi ko yan, anong five hundred mong yan? Ay, di, ay, ay, pamamasahe ko na lang ay, papunta dyan. Ulpat na lang ako, ulpat ako dyan.
Mm.
Yun ang sabi. Binaba na yung cellphone.
Mm, ibig sabihin, nakausap niyo rin.
Mm po.
Oh, maganda po yun. Pero, kuan, gusto niya rin palang, ano, makuha yung mga bata.
Makuha yung mga anak niya. Mm.
Oo, mahirap po yun na, kasi baka pag nandun na sa bahay, biglang kunin <laughs> tapos nagka-problema, kami po ang magkakaroon ng problema niyan.
Pero, pakiramdam, ay, <laughs> nagka-problema pa.
Mm-mm. Pero okay na rin pong nandito muna sa inyo. Ngayon po ay ano, mayroong nag-sponsor.
Mm.
Ano po, may grocery, pinadalang grocery sa inyo.
Opo.
Galing kay Mercy Lim.
Ay, salamat po.
Mercy Lim Vlog. Ayan, suportahan po natin Mercy Lim Vlog mula po sa Italy.
Mm.
Ayan. Kunin ko lang po yung grocery na ano na pinadala.
Sabi ko, huwag magulo. Papasabi ay.
Ayan, ito po yung grocery.
Salamat po
Dito, dito.
na makialam. Hindi yan sa iyo.
Ayan po, maraming maraming salamat po kay Mercy Lim Vlog.
Oh.
Ayan po, ano pong masasabi nyo dun sa nagpadala?
Pa- pa- paano kayo makakapagpasalamat?
Nag, dito po, magpasalamat po kayo.
Hmm. Kanino?
Mercy Lim.
Mas maraming salamat po, Mercy Lim.
At salamat po, Mercelin.
Ayan. Mula po yan sa Italy. <laughs>
Malaking malaking pasalamat po sa tulong na ginawa niyo sa amin.
Hmm. Ayan. Ito po. May biscuit po yan para sa mga bata. Ito po, may tuyo at suka na kayo. May sabon. Ayan, sa mga bata po ito. Biscuit. May pangligo po. Oh, mayroon po kayong noodles. Ayan. May kape. May asukal. Daming padala. Ayan, may ilang pirasong pan. Sardinas. Po. Oh, ito po sa mga bata, dalawang gatas. Ayan. Para doon po sa ano, sa naga, naga, ano yun? Nadidi pa.
Ay,
Oh, ito po, may bigas pa po. Panghuli. Ayan.
pag ano po pati, may kung tulong sa inyo kung sakaling ito mangkukunan is, isang itong yung pangalawa na may almoranas. Dahil yung anak ko na may asawa na, nakapagamot na po.
Mm.
Diyan lang sa Paracale.
Ngayon po.
Hindi, hindi, hindi tayo nagamit ng maraming pera.
Mm. Ngayon po kung alam niyo po yung pupuntahan, di malaan po tayo ng isang araw, dalhin po natin doon.
No. Bago po tayo mapunta doon, dadaan tayo, dadaanan natin yung anak ko, yung pinagamot, para sigurado.
Oo. Oo, kawawa naman eh, oo.
Dahil mahirap po maghanap-hanap po tayo eh.
Mm. Isa, pwede pong isama natin.
Or isama, di ka isama natin.
Oo. Para maipagamot natin si, ang pangalan po nun?
Nasa Pampili.
Justin.
Justin. Ah, yung Justin, yung may almoranas po, ano?
Yung Justin. Hmm.
Ayan.
Almoranas din po yung anak ko.
Oo, ipa, di, yun ang gagawin natin. Ano po?
Yung gagawin natin guide kung sakali.
Mm.
Dahil
Para maipagamot natin.
ta, bata pa man. Yun nga, nagamot nga yung matanda na.
Oo, nakakaawa kasi.
May nagkakatnig naman sa akin. Yung baga pong, yung Maria baga po, yung yung kalapad sa sabi,
Oo. Anong masasabi mo? Anong sabihin mo?
Salamat po.
sabayan ko daw ng ng hilo.
Salamat. Salamat sa nagpadala. Sabi mo, salamat po.
Ay, minsan ay nagagawa ko
Salamat po.
Ayan. Buksan nyo, dali.
minsan, minsan hindi.
Ano dapat sa kanya po? Dapat katulad ko, pulsado akong training, dapat magkaano.
Naman
Tuwang-tuwa yung mga bata. <laughs> Ako pa mabukas. <laughs>
Kung wala po, albularyo, hindi ko alam kung hilot lang kung paano.
Oh, yan, bukas. Okay na. Oh.
Sabi daw yun ang sa akin, mag-contest kami niya.
Sabi mo, thank you. Salamat.
Yun yung
Thank you.
lapat na lapat. Tapos sabayan
Salamat, Mercy Lim. Dali na.
Salamat po.
Salamat po. Mercy Lim.
Salamat po. Uh, tawag ka. Sal- Salamat po. For Susilin.
Ma- Salamat po. Ano?
Nabanggit ko po doon sa ama, sabi ko,
Tatagal na po. Magpapaalam na kami.
Sige po, sir, marami pong
Mm.
salamat.
salamat.
Sige po.
Magkita na lang po tayo sa ano, simbahan.
<laughs> Oh. Ah, sige po. Salamat po. Ayan po.
Salamat po.
At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta, sa lahat mga sa lahat ng mga nanood sa Munti Kong Channel. Ayan po. Huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ayan. Ariel's Everyday po. Siyempre po, suportahan din natin si ano, Mercy Lim. Ayan, na nagbigay ng kaunting tulong. Maraming salamat po sa inyong lahat.